Good morning guys! Ayan, kumusta kayong lahat? Bihira lang tayo makapag-upload ng videos dahil talagang tinamad na talaga ako. What? Mahirap talaga gumawa ng video. Ayan, kwento ko lang sa inyo guys. Unang sahod ko noong December 23. Hindi ko makalimutan yun. Yan ang pinakaunang sahod ko ng YouTube. Ang bigayan kasi ng sahod ng YouTube ay 22 hanggang 26. Yan ang mga inaabangan ng mga malalaking vlogger dahil yan ang petsa na swelduhan nila. So sinahod ko ay $98 lang. Bago kasi mag December 22, umabot ng $103 ang naipon ko. So babawasan pala nila yan. Baka yun na yung sinasabi na tax. So doon nila binabawas sa naipon mong dollars. So $98 na lang yung sinahod ko. So ang natanggap kong sahod ay nasa 5,000 plus yun. 5,040 ba yun? Parang ganun. So nasa passbook ko yun eh. Nung pina-update ko yung passbook, nakita ko doon. So matagal din bago ako magsahod simula nung na-monetize ako. Dahil nga ilang video lang yung nag-viral sa akin. So mayroon akong isang video ngayon na 160,000 views na. So siya lang talaga ang nag-earnings. Mayroon din naman ako mga ibang video na nasa 30,000, 15,000, 20,000. So yun lang ang kumita. Busy din kasi ako kaya hindi ako makapag-upload araw-araw dahil dito sa trabaho ko. Ayan, mahirap talaga magiging vlogger. So ito ay singit-singit lang ang paggawa natin ng video. So ngayon nandito ako sa C5, pauwi ako ng Alabang. Dahil nandyan yung anak ni boss galing Australia, dumating nung nakaraang araw. So kapag nandito yan, kailangan ko umuwi tuwing umaga dahil pupunta yan ng mall. Pagkatapos niyan, siguro mga ilang oras lang, babalik na naman ako sa opisina. So ayan, nandito tayo sa C5 ngayon. So maluwag ngayon, walang traffic. So kung makita nyo, yan ang Heritage Park. Ayan o, Heritage Park. Yan ang libingan ng mga mayayaman. Wow, pati dito sa SLEX napakaluwag guys. Ayan, papunta tayo ngayon ng Alabang, Muntinlupa. Ayan guys, grabe ang traffic sa kabila oh. Ayan oh, may na-aksidente.
Meanwhile.
So ayan guys, nandito na ako sa labas ng hotel, Acacia Hotel. Ayan.
Anong oras ngayon ay 9:10. So mayroon pang 20 minutes. Dahil 9:30 daw siya lalabas eh. Alright guys, nandito kami sa Landmark ngayon. Dito siya unang pumunta dahil mang-groceries daw siya. So yan, kagadrop ko lang sa kanya. Dito lang ako sa sasakyan habang nag-aantay sa kanya para makapag-edit tayo ng video.
1 hour later.
So yan guys, dinarap ko na siya dito sa Alabang Town Center. So susunduin ko na lang daw siya mga 1 o'clock. So ngayon guys, uuwi ako ng bahay para doon na lang ako magtambay. Kaysa kung dito ako magtambay, magbabayad tayo ng parking. Wala din naman tayong gagawin, wala tayong pambili dyan sa mall. Kaya wag na tayo gumala.
2 hours later.
So yun guys, mag 1 o'clock na guys, kaya pupunta na ako doon sa ETC. Ipick upin ko na si Madam. Ayun no, 12:57, 3 minutes na lang. So kaya pa yan. So 3 minutes, saktong-sakto yan. Alright guys, na-drop ko na si Madam. So ngayon, babalik na ako ng opisina. Alright. Waps, 78, 77, 76, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Why? Bakit dumiretso ka ba? Pambira yung motor na yan. Wow naman, napakaluwag ngayon ng NLEX northbound.
One eternity later.
Nandito na ako ngayon sa opisina, so alas 2 ako nakarating dito. So may time pa mag-walking. So mag-walking ako ng isang oras. Ayan, ginagawa ko yan everyday. Para naman yan sa ating kalusugan. Dito lang ako naglalakad sa parking lang. Ayan. So ayan guys, mahigit isang oras na yung lakad ko, kaya pwede na yon. So magbibihis na tayo. Habang naglalakad kasi nag-i-edit din ako ng video. Kaya hindi ko namalayan yung oras. Nakakagutom din pala guys maglakad. Kaya ayan, pumunta ako ng kantin at kumain ako ng spaghetti. Siyempre, hindi mawala yung pantulak na drinks na strawberry. So ayan guys, alas 6 na. So nauwian na yung mga empleyado. Ayan o, ihatid na sila ng mga coaster. Kaya antay-antay lang muna tayo ng halos mga isang oras pa yung antay natin.
3 hours later.
So yun guys, may dinner pa sila si boss at saka yung anak niya. Dito lang din sa loob ng hotel. Dito sa Acacia Hotel. So ayan, sabi niya mga 20 minutes lang daw. Pero di ko alam kung totoo na 20 minutes lang. Ayan, so hanggang dito na lang muna aking video guys. Thank you for watching. See you for the next video guys. Babu!